Hindi pa, hindi siya, babe. <laughs> Okay na ba? Hindi pa siya. Ayun na. Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah.
We need to pum pum.
Yeah, we need to pumpong.
Ay, pompom.
Esto.
Now, Jennifer. Yeah.
Pompom. Oh, yeah.
Pum pum.
Not, no, not yet.
Okay na.
Okay na?
Good morning, mga sis!
For today's vlog, dito lang tayo sa apartment ngayon.
Samahan niyo akong mag-ayos ng aming closet.
Sira na pala tong itim na closet namin na to.
Kasi ba naman, ang daming nakalagay dito sa loob.
And hindi naman siya ganun katibay.
No choice naman kasi kami kasi wala kaming paglalagyan.
Nung tumira kasi kami dito sa apartment na to ay bagong renovate siya.
And wala talaga siyang gamit nung lumipat kami dito kaya walang mga closet, walang mga aparador.
Kaya sariling gamit talaga namin lahat tong nandito sa aming room.
Medyo matagal na rin namin nagamit tong closet na to.
Pero bumigay na talaga siya kaya kailangan na naming palitan.
Sakto naman, magsa-summer na kaya siguro itatago ko na lang tong mga pang-winter namin.
Tatanggalin ko muna lahat ng damit dito sa loob.
Tapos babaklasin ko na tong sirang closet para maitapon na din.
Kasi nga papalitan na namin siya ng mas matibay.
Umorder nga pala ako ng aparador sa Amazon para ipalit dito.
Syempre, hindi namin maipapasok at maa-assemble dito yon kung hindi ko tatanggalin ang mga to.
Mag-isa ko lang ginagawa to kasi may trabaho yung partner ko.
At tamang-tama din, wala akong trabaho kaya makakapag-ayos ako.
Ito din talaga yung mahirap sa Europe
or sa mga bansang may mga winter.
Kasi pag nag-change na yung weather,
kailangan mo din mag-change ng mga damit sa closet.
Maliban na lang kung mansyon ang bahay mo, hindi mo na kailangan mag-change ng mag-change.
Kasi siguro marami kang paglalagyan ng closet at hindi mo na kailangan mag-change at magtago ng mga damit.
Kung mapapansin nyo, maraming tape at marami na kaming nailagay na stick dyan.
Kasi pinagtiyagaan pa namin gamitin habang busy pa kami.
Kaya ngayon na wala pa akong trabaho, kailangan ko nang tapusin to kasi pag nagkatrabaho na naman ako ay wala na namang time.
Natapos ko na ngang tanggalin lahat ng damit dito.
Ngayon naman ay babaklasin ko na siya.
Medyo nahirapan ako sa pagbaklas
kasi ang dami ba namang nakalagay na tape.
Ewan ko ba kung bakit ito yung binili namin dati.
Hindi naman pala siya ganun katibay, ang bilis maputol.
Malapit na nga akong matapos magbaklas ng mga oras na yan.
In fairness ha, medyo masakit talaga siya sa kamay.
Medyo mahigpit kasi yung pagkaka-assemble nito.
Kailangan iikot-ikutin ko muna bago ko siya matanggal.
Sa wakas, natapos ko na ding baklasin lahat yon.
Sunod naman ay lilinisan ko tong pinanggalingan niya kasi medyo madumi talaga siya.
Hindi naman talaga namin siya nalilinisan sa ilalim.
Kasi pag inurong namin siya ay tuluyan nang magigiba.
Tignan nyo naman kung gaano kaalikabok sa ilalim. Oh my gosh.
Linis-linis din pag may time, mission.
Ito na nga po at naglilinis na po.
Problemado nga ako ng mga oras na yan kasi walang mag-a-assemble ng cabinet.
Hindi naman ako si Wonder Woman para ma-assemble ko yun mag-isa.
Nagtanong nga ako sa mga kaibigan kung sinong pwedeng mag-assemble nun.
Kaya lang may mga trabaho nga sila.
Tapos maya-maya lamang ay tumawag sa akin si Jennifer.
Nangangamusta siya kasi wala siyang trabaho ng morning.
Tapos nabanggit ko sa kanya na problemado ako kung sino mag-a-assemble ng cabinet.
Saktong-sakto, day off pala ng asawa niya, si Jose.
Kaya solved na ang aking problema. Pupunta sila dito para tulungan ako sa pag-assemble.
Ha?
Yummy daw yan.
Yummy? O, tingnan nyo mga sis, yung pogi yung taga-muntar namin.
Ito yung asawa niyang maganda. Ito yung asawa niyang pangit. <laughs>
Sabi sis, ako din busy kumakain.
Este es el número 2. Este.
Lakasan mo, may volume yan.
Di ba? So, I have two on the V. V, V. Kind of the same
Lang.
Ah, the same size.
size. Yeah.
Este.
I don't think that's the one because it's really fat and we need like there's any.
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ese es V.
Ito F eh.
F ya está listo, Daddy. ¿Qué más?
F, di ba inano na natin ito yun?
Oo, sí. Dos.
How many?
Dos.
Dos, dos.
Sure ka, babe?
Dos F. Sí, dos F.
Sure.
Mamaya pa.
Ahora, ya está.
Aura.
Ahora.
Ya está. Then, sí, eso.
También ese, ¿no? V.
So that's that?
Two, this one, aquí.
Yeah, hay cuatro dots.
Yeah, that one.
You need to fit it in that side. Así. See there? Those? You need to fit it there.
And how about that side?
Can
I think.
you do it? Is it fitting? Fit it.
Not yet. Wait, wait, wait. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Then we need to put
Yeah.
Yeah, we need to pum pum.
Ay, pom-pom.
Eso es.
Esto.
Now, Jennifer, yeah.
Pom-pom. Oh, yeah.
Pum, pum.
No, not yet.
Yeah.
Okay na.
Okay, now?
Yeah.
Now, Jennifer, we need again the long ones, the C.
This one, pom-pom, again.
The
Ilan? How many?
4, 2 in the front.
Two aquí también.
Aquí 2, and then I have another 2, okay?
Yeah. Ya, es que cuatro para otro lado.
Así. Two, I think that I do.
Pom-pom.
You fit this one, see? No, fit this. A ver. And we need to do.
Huwag yung basta-basta itataas niyo ba yung paa ko, oh. Mamatay na yung paa ko. Sabihin niyo sa akin. <laughs>
Ah?
Kaya
Yung iba kulang, ganun lang ang meron.
Kasi minsan, hindi minsan kasi you need to do pum pum in otro lado.
Ay, nako!
Iurong natin dito.
Everything.
Yo! Move.
I move to C, C, C.
A little bit more.
Just a little bit. Not too much. At least that one only.
One, no? This one.
Yeah. At least that one only. It's coming out. You know what you're gonna do, Jen? Go in that side and hold. So just in case that one goes.
This one.
I will put this one here.
Carlita.
Alright. Yeah.
Again. And
Yes.
Seis?
Seis, no seis.
Seis?
Seis.
So, malapit na nga siya sa katotohanan, malapit na niyang matapos ma-assemble yung cabinet ko. Inabot nga kami ng 3 oras sa pag-a-assemble nito. Ito na nga at last na yung ginagawa niya, pintuan na lang. Nagmamadali na rin sila ng mga oras na yan kasi papasok pa si Jennifer sa panghapon na trabaho niya. At ito na nga siya, tapos na siya. Pero yung takip niya sa likod ay hindi pa masyadong naipako. Kaya sabi niya, ipatapos ko na lang ipapako kay Sak. Kasi wala na talaga silang oras at madali lang naman gawin yun. So, paano ba yan mga sis? Magpapaalam na rin muna ako sa inyo kasi ako'y mag-aayos pa. Salamat po sa palagi niyong panonood. I love you all. Mwah!